Ang mga kadalasang sakit na maaaring makuha ng mga Pilipino na nagtatrabaho sa ibang bansa ay ang mga sumusunod. Homesickness at depression. Ayon sa isang artikulo, maraming OFWs ang nakakaranas ng homesickness at depression dahil sa kalungkutan at pangungulila sa kanilang pamilya at bayan. Fatigue at weariness. Ang pagod at puyat ay karaniwang nararanasan ng mga OFWs habang kanilang hinaharap ang mga hamon ng pagtatrabaho sa ibang bansa. Mental health issues. Bukod sa depression, maraming OFWs ang maaaring magkaroon ng iba pang mga issue sa kalusugan ng pag-iisip dahil sa stress at pangungulila. Chronic diseases. Ilan sa mga pangkaraniwang mga sakit na maaaring makuha ng mga OFWs ay ang mga non-communicable diseases tulad ng ischemic heart disease, stroke, lower respiratory infections, chronic kidney disease, at diabetes mellitus. Work-related injuries at iba pang occupational hazards. Dahil sa kalikasan ng kanilang trabaho, maraming OFWs ang nanganganib na magkaroon ng mga aksidente o iba pang mga pinsala na nauugnay sa kanilang trabaho. Maaaring may iba pang mga sakit o kondisyon na maaaring makuha ng mga OFWs depende sa kanilang industriya at lugar ng trabaho, tulad ng ulcers, dahil sa di pagkain ng maayos sa oras, breast cancer, dahil sa mga matatapang na chemicals na nalalanghap at iba pa.